Ah, kini kay nang lahos na ang uban namalik ang uban oh, dagan. Ah, for sure ko mobalik yun eh. Ala, riya oy, wag balik oh. Ano yung mga isog na tao?
Akala ko matapang na, pero nagtago rin pala.
Saan na nadaot? Uy, balik lagi to. Hmm, balik man. Uy, napinibalik. Ano na, uy. Paano ba maliko? Liko man kasi. Eh, paano maliko? Eh, eh, apa nagtago? Tago nga na. Bakit? Anong reason? Ah, gabaylo og drive yan. Ah, buntag. Oh, gabaylo malay mga driver lagi. Ha? Ha? Pwede naman, okay naman.
Okay lang.
Oh, ang S P, pwede na ka mo drive basta na kay angkas lisensyado. Ikaw S P ka. Okay lang yan, no, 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 way problema.
Okay lang.
Oh, pero tayo ko lisensya ng palihog oh. Ah, kini kay nang lahos na ang uban namalik ang uban, oh, dagan. Ah, for sure ko mobalik yun eh. Ala, riya oy, wag balik oh. Ano yung mga isog na tao?
Akala ko matapang na, pero nagtago rin pala. Akala rin siguro niya hindi namin napansin yung pagtabi niya. Nung sa tingin niya na hindi kami nakatingin dahil busy kami, ito yung ginawa niya.
Ay, nadaot, nadaot siguro, chef. Nadaot. Ano sa na nadaot? Ha? Nadaot na? Ah, wala di ay. Abi nog nadaot magud kay imong manggitulak gud.
Na lisensya lagi.
Wala lagi, sir.
Wala ka lisensya nya, wa pud ka wa pud ka nag-helmet.
Oo. Wa kay nag bili nag helmet dito.
Ha?
Ang kalikyat ra ko dire kay gikan lagi ko sa trabaho, sir, ya. Ang kalikyat ko. Na, sir ba?
Rehistro na rehistro.
Murag na ani, sir, sa at nag-drive ani at akong kauban.
Kinsa ba tigay day? Imong kauban.
Nagtrabaho, sir ba?
Unsay trabaho nimo?
Kuan na labor dire sa primary sa Humba. Sa Nuevo ko.
Sa checkpoint, may kanya-kanyang rason, may kanya-kanyang diskarte, at kanya-kanyang palusot. Pero ang importante, huwag maging arrogante. Pagpasensyahan na ang kunting abala, ang purpose naman nito ay safety ng bawat isa.